Masbate Ticao Burias, good morning na naman mga idol. Andito na naman si DodzkieAdventureVlog, gumagala na naman. Ayan, so samahan nyo pala ako, pupunta tayo sa bayan ng Pio V. Corpus. Ayan, mega mega shoutout sa mga taga Pio V. Corpus. Ayan, so doon naman tayo gagala mga idol at siyempre samahan nyo ako at shoutout na rin sa mga taga Pio V. Corpus. Kung taga rito ka mga idol, please comment ka na lang dyan para naman makilala ka namin. Ayan oh. Ganda ng panahon ngayon mga idol. Ganda gumala ngayon. Wow. Kaya lang kung mapapansin nyo mga idol, madalang yung mga sasakyan na dumadaan kasi ganito dito mga idol. Yan. <laughs> Madalang lang yung mga sasakyan dito. Pero maganda mag-rides dito mga idol. Yan. Lalo na papuntang Esperanza. Maganda rin gumala doon. At syempre, dito lang muna tayo sa bayan ng Pio V. Corpus. Ikot-ikot lang tayo dito, ano? At syempre, samahan nyo ako. At nga pala, kung bago ka pala sa aking channel, ay welcome na welcome ka. At huwag mong kalimutan na pindutin ang kulay pula. Mag-follow ka na rin para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Ayan, oh. So, andito na tayo guys. Ito na yung kabayanan. At syempre, dadaan tayo sa public market para naman magkita-kita ng pwedeng mabili at madala mga idol. <laughs> Ayan. So, eto na. Ito pala guys yung bayan ng Pio V. Corpus. No? Ganda dito mga idol. Ganda gumala dito. Napakasimpleng bayan pero napakaganda. Ayan, no? Oh, ha? Pero pagkahapon siguro dito mga idol, madalang na yung tao. Ayan. So dito, ito na yung public market nila. So standby muna natin yung ating motor dito mga idol at gumala na rin tayo. Tingnan natin yung mga isda dito mga idol kasi napakamura lang ng isda dito mga idol. Mura na, sariwa pa. Kaya tara mga idol, tingnan natin. At nga pala kung gusto mo magpa-shoutout, comment ka lang dyan sa baba para sa next vlog, i-shoutout kita. Tara na mga idol, tingnan natin yung mga isda dito, ano? At tanungin na natin kung magkano yung presyo. At kung mapapansin nyo, medyo madalang yung mga tao kasi tanghali na yan mga idol. Pero tingnan natin, tanungin natin kung magkano yung isda nila.
Pira ang tulingan?
160, sir.
Oh, narinig nyo mga idol? Tulingan pa lang 160 na. Ayan, i-mute na natin kasi merong sound mga idol. No, baka makopyright tayo. Ayan. So kita nyo, napakamura dito mga idol. Alam naman natin na ang tulingan masyado mahal, pero dito sa kanila talagang napakamura. At ito nga, magtanong-tanong pa tayo dito. No, at nga pala, kasama pala natin dyan si Idol Carlo Bulacos, ang malupit na vlogger ng Mandaon Masbate. Ayan. So balik na tayo mga idol sa ating motor. At syempre, yun lang, yung tulingan lang yung ating tinanong kasi tulingan lang naman yung gusto kong iulam mga idol. <laughs> Ayan.
Ayan. So ito pala yung ating service mga idol, ano? Yan. So continue tayo sa ating travel. At nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Ayan. Shoutout na lang sa mga taga Pio V. Corpus. Kung taga rito ka, please comment ka na lang para naman makilala ka namin. No? Yan, gala-gala muna tayo mga idol. Gala-gala at syempre samahan nyo ako. Ha? Samahan nyo ako lagi sa ating gala. Dahil araw-araw, oras-oras, moro minuto, meron tayong upload mga amigo. Yan, so continue tayo sa ating travel para makita pa natin yung mga kaganapan dito mga idol. Yan. Whoop. Eto. Yan. Ano kaya to? Ano bang meron <laughs> dito? Bakery pala mga idol. Parang nagutom ata si Carlo Bulacos. <laughs>